Ang ionic numeral ay sustansya need ang ating katawan.
Exercise, uh, paniwala ko dyan na hindi, ano, hindi effective sa pagbawas ng timbang. Okay, lalo fats ang inyong kinoconsider. Sa akin, the best catalyst ng fats po is tubig. Bakit? Kasi nature says that water and fats, they do not mix. The reason why dumadami po ang fats sa inyong katawan is kulang po kayo ng tubig eh. Tanda po ninyo, at least seventy percent ng adult human body is water. At uh, dito po, uh, kahit uh, itanong niyo po dun sa mga karamihan mga pasyente ko na gumagamit ng concept na tubig at mga mineral, usually ang observation po nila is pumapayat. Naglulose po sila ng weight kahit uh, hindi po sila nag-exercise. Ang sinusunod lang po nila ay yung concept namin na tubig at mga mineral. Okay? Uh, wala kayong binanggit na weight, so hindi ko uh, ma-advise kung gaano karaming tubig ang kailangan inumin. Pero